Two, three, go.
Roman 1 verse 16. Hindi ko ikinakahiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos ng kaligtasan ng lahat.
Para sa kaligtasan. 2, 3, go.
Roma 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos at kaligtasan ng lahat.
3, go.
Roman 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita sapagkat ito kapangyarihan ng Diyos na para sa lahat.
Para sa
Ay! Para sa kaligtasan ng lahat.
3, go.
Roman 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng lahat.
Ano? Roma 1 verse 6.
10.
10. Hindi ko kinakahiya ang kapangyarihan ng Diyos sapagkat Ay, hindi ko kinakahiya ang magandang balita sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay para sa lahat.
Kapangyarihan ng Diyos?
Tama ba? Tama.
Para sa kaligtasan ng lahat.
Okay na.
3, go.
Roma 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita. Ay! Magandang balita.
Sapagkat
Sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos. Pero ay, para sa lahat.
para sa
Para sa kaligtasan ng lahat.
3, go.
Roman 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita sapagkat
Ito.
ito ang kapangyarihan ng Diyos.
Para sa
Ligtasan ng lahat.
Roma 1 verse 16. Hindi ko kinakahiya ang magandang balita ng Diyos sapagkat ito ang kapangyarihan niya para sa atin lahat.
Para sa kaligtasan.
Para sa kaligtasan natin lahat.
2, 3, go.
Roma 1 verse 16. Hindi ko kinahihiya ang magandang balita sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos at para sa kaligtasan natin.
Yun.